Good morning, mga vezzy ko! It's another vlog! Ayan, at inaantok pa nga ang vezzy nyo. Pero kailangan gumising ng maaga. Ngayon na kasi ang program namin sa school. Siyempre, kumain na ako para may lakas ang vezzy nyo. Nakaligo na rin ako. Aayusan kasi ako ni Mama. Kailangan nga pala ang buhok ko ay nakaayos din. Dapat pare-parehas kaming mga babae na nakataas ang buhok. Naku, makikita na naman ang paliparan ng eroplano. Sabayang bigkas nga pala ang gagawin namin. Ito at may makeup na nga ako ni Mama. Konting makeup lang para hindi naman daw ako magmukhang maputla sa stage. Konting foundation, konting powder. Oh, may pakinang-kinang pa yun sa mata. Ang simple lang. Pak! Okay na to.
Okay.
Oh, sino ka dyan? Nagdala na rin pala ako ng tanghalian ko sa school. Doon na daw kami mag-lunch para hindi na umuwi. Dinala ko na din ang PE uniform ko. After kasi ng program ay may klase pa kami. Pagdating ko nga ng school, akala ko late na ako. May fire drill pa pala ang ibang students. Sa room muna kami nag-antay ng mga kagroup ko. Lahat po kami ay mga nakaitim. At ayan na nga po, mag-start na ng program. Pinahanay na nga po lahat ng grade level. Ang init nga sa pwesto namin. Buti na lang may dala akong mini fan. Kung wala, hulas na ang makeup ng vezzy nyo. Ayan na nga ang makukulit sa hanay namin at isa na ako doon. Nag-umpisa na nga ang presentation. Yan nga pala ang mga kinder to grade 2. Ang gaganda ng mga kasuotan nila. Talagang pinaghandaan ang araw na ito. Pati mga magulang tuwang-tuwa sa mga anak nilang nagpe-perform sa stage. Nagutom na nga ang vezzy nyo. Ayan at napakain na ng popcorn.
After namin mag-perform, may mga sumunod pa sa amin. Ini-a-announce na nga pala dyan ang mga nanalo sa Buwan ng Wika.
At ang nagkamit ng unang gantimpala sa pagbigkas ng tula, Francine Jenica B.
Oh, gulat pa ang vezzy nyo dyan. <laughs> Pati mga classmate ko napasigaw. Hindi ko po alam na ako ang tatawagin na nag-first sa pagbigkas ng tula. Picture-picture muna para may souvenir ang vezzy nyo. So, paano mga vezzy ko? Bye-bye! Thanks for watching!